Huling tanong.
Hmm.
Nakakailan ba si tatay? <laughs> Yun, magandang umaga po. Okay na.
Meron naman kayo, sir, ka naman.
Manager, sorry. Ikaw daw, ma. Ikaw daw ang ano. Ano ka nga? Ang tawag doon? Director, director, director. Anong Yung magandang umaga na. Nay, taga saan kaya?
Taga Sitio Kalangigan po, Barangay Harrison.
Barangay Harrison. Anong nakakasakop sa inyong ano, lugar?
Paluan po.
Paluan. Ilang taon na kaya?
sixty-four.
Ano pong talent nyo?
Grabe ka naman, sir. Wala akong talent yung mga pilayan to.
Ay, kailangan mo ng talent. <laughs> Kaya nga sama. Kaya niyo magbudot.
Hindi naman, sir. Ay, gusto ko naman.
Ah!
Mga bunot-bunot.
Hindi, ah.
Hindi ko kaya magluto.
Ah, ano na lang. Chacha.
Hindi rin ako marunong yan, sir.
Ay!
Alam mo, puro kaliwa pa ako eh.
Singing, singing. Singing.
O, singing na lang.
O, try.
Grabe naman, sir.
Sige, sige. Doon tayo sa love life ninyo, Nay. Paano kayo nagkakilala ni mister nyo?
Paano ba kami nagkakilala niyan? Ay di, naligaw siya.
Naligaw? Ilang ilang araw naligaw?
Hindi naman araw, sir. Taon.
Ah, to.
Isang taon pa, sir, bago ko siya sinagot.
Saan kayo nagkakilala?
Sa Paluan, siyempre.
Sa Paluan.
Aba, dito pala, dahil dito.
Saan lugar? Sa Kalangigan.
Opo, opo.
Anong klaseng tao si tatay? Mabait.
Matino! <laughs> Siyempre.
Matino. Pangilang jowa kayo ni tatay?
Pangatlo yata, sir. Hindi ko alam.
Pangatlo.
Hindi.
O, ilan ang naging bunga ng inyong pagmamahalan?
Tatlo lamang po.
Tatlo, may asawa na lahat.
Meron na po.
Masaya naman kayo ngayon.
Ay, sobrang saya po.
O, last question. Huling tanong.
Hmm.
Nakakailan ba si tatay? <laughs>
Grabe naman si sir. Oh.
Ah. Like, follow.
Kaya batiin nyo lang yung mga anak nyo.
Ha?
Nasaan din sila ngayon?
Ah, asan ang anak niyo?
Nasa Paluan po.
Sa Paluan.
Yung dalawa nasa Paluan, yung isa nasa Dubai. Baka naman magalit sa akin kung ano-ano itinanong niyo, sir.
<laughs> Hindi na. Just, ah, ito po ay for ano lang po, pampakwela lang po yung ating content, ano?
Ah.
Yan si Nanay Ellen, ah, taga Kalangigan po, ah, member po natin.
Ah. Ah.
So, what's up, Iraya T V? Ah, kam- kamusta niyo mga anak niyo, Nay?
Okay, pa. Sa, sa Dubai?
Ah.
Hi, Jason! Joyce, kamusta kayo dyan?
Vlog.
Hindi ka naman kita. Hindi ako kita.
Dito.
Ito, zero.
Eh, patay mo eh. Patay mo eh.
Yan, game na. Edit ko na lang. Game.
Dito naman po tayo sa panibagong vlog ni Boss J. Kulaki.
Hindi, Iraya T V.
Ano po?
Iraya na.
Ah, Iraya T V na ngayon.
Okay, ulit, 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 ulit.
Ah.
Oo, oh, Iraya T V. Eh, recruiting ko kayo sa Iraya T V. Ah, game, game, game. Game.
Ano, ano sabi ko?
Game. Iraya T V.
Raya T V.
Oh, game, game.
Hi guys, dito na naman po tayo sa vlog ni Boss... Ah, hindi pala. Ni Iraya T V.
Binabago-bago mo yung paano, paano makikilala yun?
Oh, yung final na, yung final na, final na.
Ah.
Okay, game, game.
Na. Hi guys, dito na naman tayo kay Iraya T V Vlog. Ano po? Bali, nakasama natin si ano, si Sir Jet, si Tita Jolene.